Hello everyone! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi, no? Yung sobrang alalang-alala talaga ako kasi akala ko na maputulan na kami. Yun pala biglang okay na at wala pala talaga akong babayaran, no? <laughs> Kaya ito masaya lang, kaya gusto ko lang ibahagi, no? At mag-relax muna ang inyong katindira at syempre kasama ko lagi ang aking pamilya kasi masaya kasi guys pag mag-relax tayo, pag nakikita natin na nandyan lang sila para makapag-relax din ang ating pamilya. Talaga naman ang saya. So dumaan nga muna kami dito sa mall na pinakamalapit sa aming bahay kasi ayan guys, kakain muna tayo guys. So ayan, kain muna tayo guys. Ang saya lang pag may ganitong bonding, no? Kahit gaano tayo kabisi, dapat mayroon pa rin tayong time sa ating pamilya kahit sabihin natin sa isang buwan, dalawang beses kayo magbanding o diba wala namang masama dahil yan, deserve mo naman yan na pagbigyan ang sarili mo para makapag-relax. At pagkatapos nga namin kumain, namili kami ng konting gamit para iuwi namin sa aming bahay kasi wala talagang imposible guys. Pag masipag ka talaga at may gusto kang bilhin, talagang mabibili mo yan, no? Dahil sa iyong pagsusumikap. Kaya masaya lang tayo pag mayroon tayong nabibili ng mga gamit, no? Kahit sabihin natin na paunti-unti dahil naman sa ating pinagsumikapan, pinaghirapan, talagang ayan, masarap lang sa pakiramdam dahil dito nakakabili ulit tayo ng mga paunti-unting gamit. Kaya thank you Lord. Kaya ayan guys, basta magsipag lang tayo sa araw-araw, wala talagang imposible na matutupad natin ang gusto nating bilhin, ang gusto natin pinapangarap sa buhay. Basta sabayan lang talaga natin ng sipag at tiyaga. So ayan na guys ang ating mga pinamili at pagkatapos nga namin mamili at ito na nga, pauwi na kami sa aming bahay guys at bitbit na ni Mister at ang aking bunso ay nagpabili ng cotton candy. Hello bunso, paborito nga niya yan guys, no? Pagkatapos namin kumain yan ang kanyang panghimagas. Kaya ito, samahan nyo kami guys. At huminto nga muna kami dito saglit para magpatila, no? Kasi nga umulan. Kaya ayan, nag-stop muna kami dito sa gilid. So ayan guys, ang ganda talaga ng view dito, no? Talagang marirelax ka pag nandito ka talaga guys, mawala yung stress mo, marelax yung utak mo, wala kang iniisip, no, na may nangutang sa'yo, no? Di ka tulad sa ating tindahan, talagang mai-stress ka pag may mangutang na hindi marunong magbayad. So ganun lang talaga, no, sa umpisa. Pero pag masanay ka na, siyempre kailangan marunong ka na mag-handle. So nandito na nga kami sa bahay guys. So ito nga, ito talaga ang lagi kong binalik-balikan dito sa aming bahay, yung ating obligasyon every month. So ito na nga guys, may nakaipit dito, hindi nilagay sa mailbox na pinagawa ko sa aking anak. Buti na lang hindi siya nalipad ng hangin. Kaya thank you Lord talaga, hindi nilagay dito, hindi hinulog.
<laughs> Inipit lang dito. Ito ay bill sa tubig guys. Ito talaga yung binalik-balikan namin kasi hindi pa naman kami nag-i-stay dito, no? Pumupunta lang kasi kami dito kung gusto namin mag-relax kasi ma-relax ka talaga sa sarap ng hangin dito na malalanghap mo. At syempre kasama na rin yung ating mga bayarin kaya kami pupunta dito. So ayan nga guys, ang inalala ko, wala pa rin yung bills natin sa kuryente. Anong petsa na ngayon? three months ago na kami ang nagmamay-ari itong bahay. Kung naalala nyo yung vlog ko, nakatibayan na kami ang may-ari ng bahay. Kaya panoorin nyo to guys, no, para maka magkaroon kayo ng idea kung gusto nyo bumili ng bahay. three months ago na. So wala pa rin yung kuryente namin. At salamat din sa kay Madam Seller dahil walang sakit ng ulo, dahil bago sila umalis talagang sinigurado nila na bayaran na lahat yung mga dapat bayaran. Kaya ito, konti lang yung mga babayaran <laughs> namin. At ito nga yung resibo sa tubig guys. Dati ang binayaran namin two hundred plus lang, isang buwan na yon. So ngayon, three hundred plus yung ating babayaran kasi ngayon lang dumating sa loob ng tatlong buwan, pangalawang bills lang to ng tubig guys ang binayaran natin kasi minsan lang naman tayo pupunta dito, isang beses lang natutulog, minsan lang talaga, kaya konti lang ang babayaran natin. So sabi nga ng kapitbahay dito guys na wala pala talaga kaming babayaran dahil hindi kami hindi namin tinerhan, pumupunta lang kami dito kung gusto namin mag-relax, kaya wala pala talaga kaming babayaran, sabi nung nagbibigay sa kanila ng bills. Kaya salamat, talagang panatag na ang loob ko ngayon guys kasi siyempre nag-alala talaga ako kasi ayaw ko maputulan kami ng kuryente. Yun pala talaga ay wala kaming babayaran. Kaya thank you Lord talaga. So ngayon talagang panatag na ang loob ko dahil wala naman pala talaga kaming babayaran. At pagkatapos ko nga guys maglinis dito sa aming bahay ay siyempre di mawawala talaga ang ating <laughs> routine na mag-exercise. Kasama talaga yan, no? Kailangan talaga natin ng dagdag energy para magawa natin ang mga obligasyon natin sa araw-araw. Kaya salamat mga sis sa inyong comment, no? Kailangan talaga natin magsipag. Sabi nga sa kanta, di pwedeng kapuyon.
Di pwede kapuyon. Di pwede kapuyon. Di pwede kapuyon. Kay daghang utang, bahala ka haggard. Sige lang laban, di pwede kapuyon. Basta ginhawa lang.
So ayan nga guys, sabi nga ng kanta, bawal tayong tamarin, di talaga tayo pwedeng tamarin kasi may mga obligasyon tayo, kaya kailangan talaga natin ng dagdag energy, lalo na pag nagkakaedad tayo, mabilis mapagod, kaya ito, bigyan talaga natin ng oras para makapag-exercise. Kailangan talaga natin ito kasi ayan, dahil marami tayong obligasyon, may mga estudyante <laughs> tayo at may mga bayarin, kaya laban lang tayo. At malapit nga lang dito yung dali sa aming bahay guys, kaya naman Ayan, sumaglit tayo dito at para tingnan na rin yung mga price kung totoo ba talaga na mura lang dito sa Dali. Kaya ayan guys, kasi nga may bibilhin din kami at ito nga yung price nila tulad nitong salabat, no, limang piso yung kanilang presyo dito na puhunan. So pwede natin ibenta ng otso or kaya siyete or kaya sais, depende yan sa iyo, <laughs> no, kasi pababa ng presyo lalo na at na marami kayong kakompetensya. So kailangan mong magbaba ng presyo, kaya kailangan mo talaga maghanap ng mas makamura ka kasi lalo na't dikit-dikit kayong mga tindahan, no, kasi siyempre kung saan yung mas mura, alam mo naman yung mga customer, doon talaga sila pupunta. Kaya hanggat maaari, wag mong ipautang ang iyong mga paninda, lalo na't kakaunti lang ang iyong pinatong sa iyong paninda. So ayan, pag ganon talagang maghigpit ka na wag talaga magpautang kasi dito nga sa grocery, malaking grocery, hindi sila nagpapautang. So tayo pa kaya na isang maliit na sari-sari store owner lang. So kaya maghigpit tayo, okay lang naman yung maliit lang yung ipatong natin sa ating paninda basta cash. Pero kung ipapautang mo, so siguraduhin mo lang na pwede ka naman dagdagan mo ng kahit paano, no, para mayroon ka namang kita kasi hindi ka naman nakasigurado kung bayaran ka agad sa pagsahod niya. Baka abutin pa ng isang buwan bago ka bayaran, kaya kailangan talaga na piliin mo din yung papautangin mo para hindi ka ma-stress. So nandito na nga kami guys sa aming bahay, kaya ayan, bumili lang naman kami ng mineral guys kasi yung mineral namin sa baka maubusan lang kami, if in case lang. Kaya ayan, at may binili din yung aking anak, kaya salamat. <laughs> So hanggang dito na lang ang video ko guys. Maraming salamat po sa mga nanonood.